Magandang araw mga Ka Juan! Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang terminology na madalas nating naririnig sa mga balita tuwing may bagyo o sama ng panahon sa ating bansa. Ito ay walang iba kundi ang Philippine Area of Responsibility o P A R. Nagtataka ba kayo kung ano ito at bakit ito ay palaging nababanggit at bida sa mga balita sa tuwing may L P A o banta ng bagyong papasok sa Pilipinas? At alam nyo ba talaga ang kahalagahan ng P A R sa ating bansa? Mga Ka Juan, panoorin nyo ng buo ang video na ito upang sabay-sabay nating alamin kung ano ba talaga ang Philippine Area of Responsibility o mas sikat sa tawag na P A R at bakit ito mahalaga sa ating pamumuhay dito sa bansang Pilipinas. Ayon sa PAGASA, ang Pilipinas ay matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Karagatang Pasipiko. Ang malawak na lugar na ito ay sumasaklaw sa maraming bansa sa Oceania at sa silangang mga bahagi ng Asya. Ang mga tropikal na bagyo ay maaaring bumuo sa ibabaw ng mainit na tubig anuman ang lugar sa loob ng teritoryong ito, at ito ay nagdudulot ng malaking hamon sa mga tagapagbalita ng panahon sa iba't ibang bansa. Upang gawing madali ang pagmomonitor para sa mga tagapagbalita ng panahon, ang malaking rehiyon ng Karagatang Pasipiko ay hinati sa mas maliliit na rehiyon o teritoryo na tinatawag na Area of Responsibility. Dito sa Area of Responsibility ng bawat bansa, nakatutok ang mga tagapagbalita ng panahon upang bantayan ang mga tropical cyclones na kaugnay sa kanilang bansa. Dito sa Pilipinas, ang ahensya na responsable sa pagmonitor at pagbalita tungkol sa galaw ng panahon ay ang PAGASA o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ang PAGASA ay gumagamit ng tatlong rehiyon o territory kung saan sila nagmomonitor, nag-a-analyze at nagpapahayag tungkol sa mga tropikal na bagyo na posibleng papasok sa bansa. Ang tatlong rehiyon o teritoryo na ito ay tinatawag na Philippine Area of Responsibility, Tropical Cyclone Advisory Domain at Tropical Cyclone Information Domain. Ang mga rehiyong ito ay maaaring tingnan at tawagin bilang three-layered zones na nakapalibot sa bansang Pilipinas. Kung mayroong tropikal na bagyo sa loob ng mga rehiyong ito, ang PAGASA ay obligadong magbigay ng impormasyon tungkol sa galaw ng panahon sa publiko. Ngayon ay talakayin natin pa isa-isa kung ano ang tatlong rehiyon o territory na gamit ng tagapagbantay ng panahon sa PAGASA. Una ay ang Tropical Cyclone Information Domain o T C I D. Ang T C I D ay ang pinaka-outermost at pinakamalaki sa tatlong rehiyon. Ang lugar na nakapaloob sa T C I D ay binabalot ng mga imaginary lines na nagkokonekta sa mga sumusunod na coordinates: zero degrees north, one hundred ten degrees east, twenty-seven degrees north, one hundred ten degrees east, twenty-seven degrees north, one hundred fifty-five degrees east, zero degrees north, one hundred fifty-five degrees east.
The tropical cyclones inside the T C I D are of least concern for the forecasters, but are necessary enough for monitoring and public awareness purposes. Ang pangalawa sa tatlong rehiyon ay ang Tropical Cyclone Advisory Domain o T C A D. Ang T C A D ay ang pinakagitnang rehiyon na matatagpuan sa pagitan ng P A R at ng T C I D. Ang T C A D ay ganap na nakapalibot sa P A R, ngunit mas maliit kaysa T C I D. Kasama sa T C A D, ang lugar na binabalot ng mga imaginary lines na nagkokonekta sa mga coordinates. four degrees north, one hundred fourteen degrees east, twenty-seven degrees north, one hundred fourteen degrees east, twenty-seven degrees north, one hundred forty-five degrees east, at four degrees north, one hundred forty-five degrees east. Ang mga tropikal na bagyo sa loob ng T C A D ay masyadong malayo para magkaroon ng tuwirang epekto sa bansa, ngunit malapit na at sapat para sa mas masusing pagbabantay o pagmomonitor. Hindi kasama ang P A R sa T C A D, but the disturbances within the T C A D warrant the issuance of a tropical cyclone advisory. Ang pangatlo sa nasabing tatlong rehiyon ay ang Philippine Area of Responsibility o P A R. Ang P A R ay ang innermost region at ang pinakamalapit sa mga isla ng bansang Pilipinas, kaya ito ang pinakaimportante sa tatlong rehiyon. Dito sa P A R o Philippine Area of Responsibility, nakatutok ang ating mga tagapagbantay ng panahon sa PAGASA at dito rin nakatutok ang ating naririnig na mga balita sa tuwing may bagyo o L P A na nagbabanta sa ating bansa. Ang eksaktong sukat ng imaginary lines ng P A R na nakabalot sa ating bansa ay ang lugar ng Western North Pacific na nagkokonekta sa mga coordinates na five degrees north, one hundred fifteen degrees east, fifteen degrees north, one hundred fifteen degrees east, twenty-one degrees north, one hundred twenty degrees east, twenty-five degrees north, one hundred twenty degrees east, twenty-five degrees north, one hundred thirty-five degrees east, at five degrees north, one hundred thirty-five degrees east. The western boundary of the P A R is closer to the coastline of the country than the eastern boundary. The eastern P A R boundary is several hundred kilometers away from the nearest coastline in the eastern part of the country and completely encloses the East Philippine Sea. Ang mga tropical cyclones inside the P A R warrants the issuance of severe weather bulletin, the highest level of warning information issued for tropical cyclones. Ano nga ba ang itsura ng P A R? Imaginein mo na lang na mayroong mga linya na nakapalibot sa buong Pilipinas. Ang mga imaginary lines na ito ay ang boundary o hangganan ng P A R.
Ang lahat ng nasa loob ng mga imaginary lines na ito, kasama na ang buong Pilipinas, ay itinuturing na nasa loob ng P A R o Philippine Area of Responsibility. Ang pangunahing layunin ng P A R ay para sa kaligtasan at kabutihan ng mga mamamayan na naninirahan sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Dahil posibleng maging bagyo ang mga L P A na nasa loob ng P A R, ito ay nangangailangan ng mas masusing pagbabantay at pagmonitor. Kaya sa tuwing may papasok na L P A or low pressure area sa loob ng P A R, ang PAGASA ay nakatutok na sa pagmonitor sa kanilang galaw upang mabigyan ng babala ang ating mga kahuan na naninirahan sa mga posibleng lugar kung saan namataan ang namumuong L P A o low pressure area. Sa pamamagitan ng pagtukoy kung aling mga bagyo ang nasa loob ng P A R, mas madali para sa mga otoridad at PAGASA na magbigay ng mga babala at paalala sa publiko upang sila ay makapaghanda ng maaga at maiwasan ang anumang sakuna o disgrasya na maaaring idulot ng masamang panahon. Sa madaling salita, ang P A R ay parang bantayog na ginagamit ng ating mga weather forecasters upang malaman kung aling mga L P A o bagyo ang dapat bantayan at paghandaan ng ating mga kahuan na naninirahan sa mga iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Ang kaalaman sa kahalagahan ng P A R ay nagbibigay sa atin ng sapat na oras upang makapaghanda. Sa halip na magugulat at matataranta sa tuwing may papasok na masamang panahon sa loob ng P A R o Philippine Area of Responsibility. Kaya sa tuwing naririnig natin ang salitang P A R sa mga balita, tandaan po natin na ito ay para sa ating kabutihan at kaligtasan, manatiling handa at alerto sa mga babala at balita na galing sa PAGASA. Para sa iyong pang-araw-araw na update, trivia at kaunting dagdag kaalaman tungkol sa panahon at klima ng ating bansa, siguraduhin pindutin ang subscribe button. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para siguradong makakatanggap ka ng notification update sa tuwing may bagong palabas na video ang Weather ni Juan. Ingat palagi at maraming salamat. Abangan ang susunod na Weather ni Juan update.